Narito ang pitong karaniwang senyales na maaring may ibang babae ang iyong asawa. Bagamat hindi ito one hundred percent na patunay, maaring ito'y mga indikasyon na dapat pagtuunan ng pansin. Number one, biglaang pagbabago sa ugali. Mas madaling magalit, laging iritable o tila walang interes sa mga dating ginagawa ninyong magkasama. Number two, pagiging sobrang abala o madalas mawala. Madalas na overtime, business trip o may mga lakad na hindi maipaliwanag ng maayos. Number three, pagbabago sa paggamit ng telepono o social media. Biglang naglalagay ng password, laging nakasilent o nakatagilid ang phone at ayaw nang ipahawak sa'yo. Number four, pagbabago sa itsura o hygiene. Biglang naging conscious sa pananamit, pabango o katawan, lalo kung hindi naman dati ganito. Number five, kawalan ng emotional at physical na koneksyon. Lumalayo sa lambing, halik, o sexual na intimacy nang walang malinaw na dahilan. Number six, kakaibang gastos o transaction. May misteryosong withdrawals, resibo, o mga regalo na hindi naman para sa'yo. Number seven, defensive guilt behavior. Kapag tinatanong mo, agad defensive kahit simpleng tanong lang o kaya naman bigla na lang may mga regalo o sweet gesture na parang pambawi. Paala, paalala, ang mga ito ay posibleng indikasyon ngunit hindi pa rin sapat na ebidensya. Mahalaga ang bukas na komunikasyon at mag-ingat na paghaharap sa sitwasyon.